So hello guys, so ayan ang lakas ng hangin. Ayan, lumalakas. So dito ako sa may North Shore. Oh. North Shore, Bermuda. So yan, napakalakas ng hampas ng hangin. Punta tayo dito, dito. Dito yung fishingan na kwan eh, spot eh, dyan. Dyan. Tayo mackerel dyan. So ngayon, Friday morning, ang lakas ng hangin, may sobrang alon, meron pang cruise ship dun sa kabila. So yan, yung cruise ship. <laughs> Kasi magwi-winter na siya, kaya ang lamig na, taglamig na rito. Yan. Naku, hindi mo makita yung mga isda dyan. Pag ganyan, nagtatago. So, yan, may park doon. Diyan, yun, mag-fishingan din doon. Saka dito, puntahan natin, kasama ko yung mga dogs ngayon. Puntahan natin doon banda sa kabila. Yan, parang wala namang storm na balita eh. Basta pa bigla-bigla lang siya. Yan, ewan. Taas ng waves. So, lumabas na si araw. Yung mga cruise ship doon, yan yung may mga turista na laman. Eh, akyat tayo dito. Minsan ang sarap paglakad dito sa gilid ng dagat. Napaka relaxing. Grabe ang lakas. Yan yung highway. Kasama ko si Lucy and Marley. Too windy today. Bukas, fishing time na naman. Ang mackerel. Nakakatuwa lang. So dito guys, kahit saan ka mag-fishing dito, paikot ka lang. Gusto ka lang, may mahuli kang isda. Sipag ka lang mag-fishing. Ayan.
Ito lang yung maliit na park dito. Yan, pag lumabas na yung araw, mamaya, hindi masyado mahangin. Punta nga tayo dito. Marley! Here we go! Ang lakas, di ba, Marley? Yan. So, ang ganda dito magtambay eh. Ang ganda ng view. Punta tayo sa kabila. Nakakuha, naka against the lights. Yan. Yan yung view dito, guys. Tapos yung cruise ship din matatanaw niyo sa kabila. Layo. Ang ganda, diba? Ganda, relax. Yun lang, guys. Video for today. Yeah, taking the dog for walk. Friday morning. Bye-bye. Thank you for watching.